Oh, ang laki, oh. Wala, ni Idol ZUMA. Whoop! Umiikot, ha? Okay, mga bro, nandito tayo sa Odinel. May tumawag dito, tinawag tayo ni Ka-Master. Yung may-ari pala nito, nasa Amerika. Abandonado. Ngayon, nakakita daw sila ng mga sawang maliliit na tawid ng tawid dito sa kalsada. Kaya ngayon, ito ang bakante dahil dito tumatawid. Hanapin natin ngayon. Hanapin natin yung inahin, yung malaki. Eh, yo, kasukal na kasukal. Wala na, pinabayaan na itong bahay eh. Yung mga may-ari nito, tsaka mga anak niya, nasa Amerika sila.
Saka yung mga dumadaan dito, napapansin nila.
Oo, minsan dami daw dumadaan dito. Ngayon kagabi daw, may dumaan dito, dumaan dito. Malaki na daw yung dumaan dito. Kaya tumawag sila.
Oo.
Yan ang hanapin natin to, halubugin natin.
Naglawi kayo rin. Sige. Oh, malay mo, matuto ka rin manghuli. Panoorin mo si Idol ZUMA.
Ini lamesa.
Komo yung mayaman na yung may-ari, pinabayaan itong kanyang bahay.
Check muna natin sa may likod, baka yung dumaan kagabi dyan, mayroon daw napansin na sawa. Malaki. Sabi niya alam kung anong klaseng ahas yun. Eh, tinatanong ko nga, baka sawa. Hanggang binti raw ang laki.
Sukal, no?
Bena, ikutin niyo doon. Ikutin niyo banda roon, nandyan lang yan.
Ayun, may PVC pa pala ron, oh.
Sa bahay na
Ito, bakas ito, oh. Ay, oh, bakas, oh.
May bakas?
Oh, tignan mo, oh, bakas, oh.
Nasaan?
Ay, ang laki ng bakas nito, oh.
Oh, yan. Ayan, ang laki ng bakas.
Ay, bakas ng sawang malaki to. Tignan mo, oh. Ayan, oh.
Wow.
Ay, tignan mo, Marex, oh.
Bakas ng ano?
Oh, bakas ng sawa yan, oh, malaki. Ayan, oh.
Bakas ng sawa.
Ayan, oh.
Oo nga, laki.
Flat na flat, oh.
Flat na flat.
Nandiyan lang siguro.
Nandyan lang yan.
Ay, katagal na bakas.
Tignan mo.
Laki ng bakas, oh. Oh.
Baka nasa ilalim na ng ano.
Ano ba tambak-tambak na to? Ay!
Tambak-tambak.
Dahil tambak-tambak rito, oh. Ah, nandito lang yan. Laki ng bakas doon. Ay, ito, nandito, nandito, kako na eh.
Ay! Saan?
Oh, nandito, oh.
Ay, sawa.
Ay, kalaki, oh. Oh, nandito, oh. Sabi ko na sa'yo, oh.
Ay!
Oh, ang laki, oh.
Laki. Sagpangin ka po.
Tabi, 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 tabi. Ang laki, oh.
Wala. Ang laki na yan. Kaya pala may bakas dyan eh.
Bakas na bakas, ang laki na nga na pinagbakasan.
Sa magkaya
Ito na siguro yung nakita nila kagabi tumawid.
Baka siguro.
Ay! Nasaan yun?
Maganda ng mga bahay na pala dyan.
Ayun!
Ay!
Ah!
Ang laki!
Ayun!
Wow, ang laki. Ah!
Ang laki!
Ayun!
Wow, ang laki.
Ang laki ng sawa.
Tignan niyo, baka sagpangin kayo, ha?
Eh?
Matagal na dyan, yan.
Matagal na dito.
Ah, ganda ng pwestong bahay niya.
Oh, yan, tignan nyo. Oh, Anong gagawin mo dyan, Suma?
Tignan mo.
Buhatin mo na pati yung ano.
Sandali. Ay, ganda ng laki, oh.
Saan yung ahas?
Oh.
Pati maleta, buhatin mo na, isara mo. Yung kinang yan.
Eh, nasaan yung ulo? Sarap na tulog.
Ayun yung ahas.
Ha?
Ayun yung ahas, oh. Ang laki, oh, oh.
Oh, dahan-dahan ka.
Sila rata.
Problema.
Absiyo.
Siya ma, kaya raya ko.
Na. Delikado yan, malaki yan.
Ba, idol.
Ayan ang ulo.
Buhay tayo, may
Ay, ito ang ulo.
Kaya marami na nagkalat na ano dyan. Ano yung lalaki o babae?
Ay, sandali, sandali nga. Hindi ko na matansya nito kung lalaki ito ba.
Saan ba yung ulo niya?
Andiyan yung ulo, oh.
Sobrang na yan ang belo ini.
Hindi yung sawa.
Mukhang biro pero ang laki ng kagat.
Ay! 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 Ay!
Oh, lihat ya Idol Suma.
Ay! Ay!
Oh, yan na. Oh, eh.
Ay,
Yung flashlight mo.
Eh, ba? Ano ko batra?
Kunin mo yung flashlight ko.
Eh, ito suma kayo nung ko.
Ah!
Galay mo, galay mo. Hawak, hawak, hawak.
Hawak ka, galing ba? Hawakin mo yung buntot. Labas natin.
Okay.
Yung sumbit ko ah.
Wala na.
Yung kahit mo, no?
Ah, ang laki. Ah!
Laki! Oh. Aray, kamay ko, kamay ko.
Dito, dito. Doon, doon.
Kalaki niya. Ito na ka, Master.
Yan na.
Ito na yung nakita nila tumatawid kagabi.
Yan na siguro, nakita nila.
Oo, ito na. Ang laki.
Wow! Yan araw na naman, isawa! Oh, ay! Ay, may pilipit siya, idol! Ako! Bagay, mamita ko na kay Cobra, idol eh. Sa wala na eh.
Ay, gising na.
Delikado la rin sawa.
Delikado yan, babalikan ng buto.
Oh. Kaya Idol Suma.
Talaki na yan.
Anak na puta ka.
Kahit yung bata, kaya na ng lamunin yan.
Ayan. Kaya Idol Suma, nakikita ko lang sa vlog niya. Oh. Ngayon, para sa tas na. Ano sa sige pala vlog eh.
Hawakan mo lang yung buntot, Mang. Ako ang iikot, ha? Ano, binabanatan pa tayo. Kasama natin yung isa.
Baka may kasama pa.
May kasama.
Yung butas.
Ay, nakakapag.
Ay, laki. Nasa ano na ito?
Pero dito lumapit, kalaki sawa.
15. Nasa 15 kilos na to. Master. Okay,
Malamig.
Sawa. Tara natin sawa.
pagsabi mo na lang doon sa ano, sa may-ari.
Oo.
Tara natin sawa rin. Puta.
Oh, pwede naman hawakan na.
Walang ano.
Ba't talaga pwede? Parang nakakatawa na yung lupa.
Oo, malamig yan, malamig.
Ay! Parang nakalis na eh.
Sawa.
Hindi may
Wala siya.
Walang
Yung mga nang bingot natin.
Eh?
Ano ito ba, eh?
Oh, mas malaki pa tayo eh.
Mahaba ito kanina.
Malaki yan eh. Mag-iisang taon na tayo eh, nung kumuha tayo dyan eh.
Ay!
Isang taon na yun.
Lalang niya pa, itong pambakas kitang gilid, panduroto niya. Laki, laki.
Dito kami sa Barangay Cristo Rey, Idol Suma.
Wow.
Nares pa ko lang pala, Idol. Napapanood ko lang si vlog sa vlog si Idol Suma eh.
Oh, ikutin.
Uminom yan, Venom.
Yung plus na yun. Malaki yung ate. Tingnan natin, hanapin natin dito.
Yeah, angat tayo.
Ang laki ng pinagbalatan.
Lawi po ito ng sawa.
baho.
Ang bahay ng sawa.
Kaya pala mayroon mga puti-puting dumi dyan.
Pagbabahayan nila. Ito yung tae niya, oh.
Ayan ang tahi niya, oh. Ayan, puti. Palagi maraming tahi dyan puti, eh.
Ayan, oh, tae niya, oh.
Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ayan, mga dumi ng sawa. Ha? Ayan, oh. Kasi maraming minsan may tahi talaga dito, mga puti sawa. Tahi, ayan, oh.
Asan yung bagas niya?
Mga dumi ng sawa.
May wari ka itlog. Yan danum siguro yun. Yan danum. Mo yan danum lagi.
Di ba si Arya? Saan na?
Bagutan na yan. Mo yan danum. Natin yung gagalaw.
Diyan. Kasi may bakas na malaki dyan, baka dalawa na yan.
Ang bakas.
Ayan, ang ganda ng bakas, oh. Saka doon sa harap, meron din.
Nasaan na doon? Wala na lang.
Ah, dito, dito.
Okay na yan.
Ay. Dapat ganda ni bawi niya, kakanito. Oh, ay, bawi yan. Kasalanan. Ay, gasgas.
Ay, gasgas, oh. Ayan, oh. Ayan, so dami gasgas.
Grabe, baka sawa yun.
Sawa.
Baka yung asawa niya. Baka yung asawa na nahuli natin.
Sa loob.
Okay, yan mga bro, nakuha na natin, bro. Tara.